We're here at Hollingworth Lake. Maganda pala dito. Bakit ngayon ko lang napansin to? Ito, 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 itong, uh, this, this part here. May mga bato-bato pala dyan na inilagay. So, look at that. It's beautiful day. Ganda ng farm doon. Come on, let's go. Walang ganong naglalakad. Eh, week, weekdays kasi ngayon, be. Weekdays. Kaya, kung weekends, marami. Ganda ng view, no? Yung blue sky plus the lake. Right. Maganda talagang mag-walk. Look at the the fence. Kung may farm nga sana tayo dito, mayaman na.
Doon yung ano may-ari niyan doon. No?
Oo. May mga cows.
Kanya yung may bakod na yan.
O baka anong tawag nito? Mga sheeps. She, oh yeah. There they are. Mga karnero. Karnero? Where are you? I can't see it. So, mas maganda dito, oh, maglakad-lakad kaysa magmukmuk doon sa bahay. Tatamarin ka.
Ay, hindi. Maganda na mag-sound.
Mag-sounds ka dyan. So, sabi ko, mag-dinner na lang kami. Hindi ah, dinner pala. Ang tawag dito, yung dinner, yung lunch. Yung dinner natin, panggabi. Pero dito, lunch. Pag ano na yon, ang anong tawag nito sa lunch ni ay sa dinner nila is tea. Walang hiya. Kaya pag nagsusulat ka doon sa record ng mga clients eh, pag sabihin mo, ah, uh, uh, bangers and mash, bangers and mash for tea, and made a drink of tea. Oh my God. Tea, yung tea ah. Yeah. A drink of tea. Of tea. Tea, tea. Titi be, titi.
Hi. Oh. Galing, no? Ang ganda. Mga patay na puno. <laughs> Sa akala mo patay eh. Hindi. Pag mag ano na yan, uh, malapit ng spring. So pag spring na, mag-ano na yung mga, anong tawag nun? The leaves. Hello. Yung leaves niya. Mga leaves ng mga puno. Ayun. Oh. Maputik. Ganda ng blue sky, oh. Grab the opportunity. Kung ganitong magandang panahon. Pero kung busy ka lang din naman, wag na, doon ka na lang sa bahay. Yeah? Oh. Paano na kanina yung la- ta- takbo ng lalaki?
Hindi na.
Sige na ah.
Hindi na. Ay, nakita mo naman. Hindi ikaw na lang tumakbo. <laughs>
<laughs> Ay, ah. Hello. Oh. Tumatakbo yung lalaki kanina. Sabi ni Anton, ano, ano yun? Um, yung babae, takbo ng lalaki. Yung lalaki naman, open hands. Paano?
Huwag na.
Sige na ah.
Hindi ka na.
Come on. Demonstrate mo nga kung paano.
Hindi, hindi na.
Yung, pag nakita mo yung ano ko, ganyan daw. Ganon. <laughs> Yung lalaki, yung babae, nakaganon ay, nakaganon yung kamay. Pero yung lalaki, ganon. Naka, labas yung kamay, ganyan. Gaganon eh. Ganon. Ay, ewan ko. What is it?
Wala yan anak.
Ha?
Wala.
Eh, tanungin mo. Wala naman nagfi-fishing dito. Ewan ko kung may isda dito.
Wala yan. Walang, hindi naman running water na ano yan ah.
Ha? Ah. Hollingworth Lake. Nako, ayan. Pag uh, tatanga-tanga ka na hindi mo makita yung dinaanan, dinadaanan mo, mag splash yung mga ano diyan. Apakan mo yung mga tubig. Look at that.
Dami rin.
No cycling, sabi.
Oh. Maganda din naman dito. Look at that. Ang daming option kung saan mo, saang route ang gusto mong lakaran eh. Anong sabi doon? Ay, ginawang ano? Yeah. Maliit na bahay. Drinowingan. What does it say? Hollingworth Lake. Visitors. Visit our award-winning tourist destination in Littleborough. Hollingworth Lake Country Park. What is it? Ano yan? Saan? Ay, yung owl? Ha?
Mabuti yan, di ba?
Dried mushroom. <laughs> Dried mushroom na. Ito yata yung, ito yata yung ano, hinahalo sa pansit. Daffodils. Oh, may arko, may arko. Yan oh. Sige na, dalian mo. Mag-arko ka nga. Isa din ng exitan natin eh. Oh. Unahin mo pa. Ay. Ay, ginagawa to? Baka sisementohin yan. Ay, naka, hindi na iwanan, nahulog ka. Tignan ko nga dito sa taas. Malamig na. Ganda yung mga daffodils, oh. Daffodils. Okay, see you next vlog. Full na ang storage.